Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. At sa pagkakataong ito, nawa tayo po ay nasa mabuting kalagayan sa biyaya at habag ng ating Panginoong Hesukristo. Ayan, tuloy-tuloy po yung ating pong pagtalakay at sa pagkakataong ito tayo po ay uh, mag-aaral sa aklat po ng Juan, Kapitulo ten, talatang nuwebe. At ito po ay bibigyan po natin ng pamagat na The Mystery of John chapter ten, verse nine. Ayan. So sabi po ni Webster patungkol po sa salita hong uh, mystery, uh, sabi dito ay uh, uh, mystery means ay uh, something that understand or beyond understanding. Ayan. So uh, hindi ho maunawaan, ano, at uh, hindi kayang unawain ng uh, tao. And a religious truth that one can know only by revelation and cannot fully understand. So kung uh, pag-uusapan naman po ay uh, uh, religious term, ano, ay uh, ito daw po ay uh, tumutukoy sa mga kapahayagan na hindi talaga basta madaling maunawaan. At alam po natin, ang salita ng Diyos, ito po ay um, nakapaloob sa mystery. Mga bagay na mahirap pong maunawaan kung gagamitin lamang po ng tao ay ang sarili niyang kaunawaan. Totoo, may mga bagay po sa Biblia na madaling maunawaan, subalit hindi po lahat ay madaling maunawaan. Kaya sa pagkakataong ito, hayaan po natin tayo po ay samahan at pangunahan ng Banal na Espiritu na siya pong dakilang guro, katulad po ng sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa John chapter fourteen verse twenty-six na ang guro ay na isu-, ipapadala o kaya isusugo ng ating Panginoon sa kanyang pangalan ay walang iba kundi ang Banal na Espiritu. Ayan. Kaya patuloy po tayong umasa sa gagawin ng ating pong Panginoon sa ating pong uh, kalagitnaan habang tayo po ay nakikinig patungkol po sa kanyang mga salita. Ayan, bakit po natin sinasabing ika nga ay um, mystery? Ano? Ang John chapter ten verse nine. Ayan. Pagkat uh, iba-iba din po ang pagkaunawa ng mga tao na nagbabasa dito at the same time ay nagpapaliwanag. Ano po? Ngayon ay um, titingnan po natin, uh, babasahin po natin itong John chapter ten verse nine. Ano ba ang nakapaloob dito na mga salita ng ating Panginoon? Sabi dito, Sa salita ho nga banyaga, I am the door, by me if any man enter in, he shall be saved, and he shall go in and out and find pastures. Sabi ng ating Panginoon sa Tagalog, ako ang pintuan, ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Ayan. Meron po tayong tatlong katotohanan na ating pong uh, bibigyan ng pansin dito po sa ating pong binasa o sa sinabi po ng ating Panginoong Jesucristo sa gabay at pagtuturo po ng Banal na Espiritu. Ang unang-una po na katotohanan na dapat po nating uh, bigyan ng pansin o pag-uusapan po natin sa oras na ito ay uh, ito pong uh, Jesus is the door. Ayan. Ang ating Panginoong Jesucristo, siya daw po yung, uh, siya, siya po yung pintuan, ano? Ayan. Uh, siya po ang pintuan. Okay? Sabi ni Jesus, ako ang pintuan, no? Ayan. Ang liwaliwanag po, word for word, bababasa po natin na sinabi ng ating Panginoon, siya po ang pintuan. Ayan. Wala din po yan ipinagkaiba po doon sa tinatawag na uh, sinabi ng ating Panginoon sa John chapter fourteen verse six na sinabi niya, ako ang daan. Uh, di po ba? So halos sa uh, uh, iisa lamang po yung pinatutungkulan, yung pintuan at saka yung pong ika nga ay daan, no? Ayan. Pagka natagpuan mo yung daan, ma, ibig sabihin, meron kang pu, uh, pupuntahan na nakakatiyakan ng iyong patutunguhan. Kapag ikaw ay nakatagpo ng pintuan, eh di ganun din. Ano? Isa lang ho yung uh, pinatutungkulan dito na wala pong ibang pintuan at wala pong ibang daan kundi ang ating pong Panginoong Hesukristo. Ayan. So sa mga nag, iba pong mga nagpapaliwanag, ano po, um, uh, respect po doon sa ibang mga nagpapaliwanag po, ano, ay um, meron pong mga nagpapaliwanag na ang tinutukoy dito ng ating Panginoong Hesukristo na pintuan ay uh, yung pong kanilang reliyon na itinatag. Ayan. Yun namang iba yung kanilang samahan na itinatag, no? Ang sinasabi nilang pintuan, no? Uh, at marami pang kung ano-anong mga paliwanag. Pero uh, nirerespeto po natin yung kanila pong mga pananaw at uh, paniniwala. Pero kung atin pong word for word na babasahin dito, hindi po reliyon, hindi po samahan, o hindi po kung sino ang ipinapakilala ng ating Panginoon na pintuan. Wala na pong ibang ipinakikilala na pintuan si Kristo o kaya daan si Kristo, dahil nag-iisa lang po ang pintuan at nag-iisa lamang ang daan kung ang pag-uusapan po ay ang pagtungo sa buhay na walang hanggan o kaya ay sa kaharian ng ating Panginoon. Okay? So, mismo ang ating Panginoong Hesus po ang uh, ika nga ay nagsasabi na siya talaga. Ibig sabihin, wala na ho siyang ibang ipinakikilala, wala nang iba pang ika nga ay uh, uh, pwede pang gamitin na kasangkapan para lamang uh, ika nga ay uh, mapalitan yung salit, mapalitan ng ating Panginoon. Hindi na, ano? Kaya punto by punto po tayo. Pag sinabi ni Kristong siya ang pintuan, huwag niyo nang palitan pa ng iba, no? Kaya ini-introduce ko po sa inyo si Kristo. Ha? Si Kristo ang nagsabi nito at siya dapat po ang ating paniwalaan at hindi po ang kung sino-sino pong mga tagapagturo. Sabi nga po, ang uh, pag-aaral po ng salita ng Diyos, ito po ay isang misteryo. Kaya kung wala yung divine revelation po ng ating pong Panginoon, baka kung anong-ano po yung interpret po ng tao, ano, katulad po nga ng uh, mga nag-i-interpret na sinasabi nila, ito daw pintuan ay reliyon, ito daw pintuan ay isang samahan o ano pa man. Hindi po. Mismo na ang ating Panginoong Kristo ay uh, sinasabi niya na siya nga po ang pintuan, ano? Siya po yung daan, ano po? Ayan. So, sabi dito, pagka natagpuan ng isang tao ang pintuan, sabi dito, sino mang tao ang pumasok? Ayan. Sino mang tao ang pumasok doon sa pintuan? Ibig pong sabihin ng, uh, kung gagawin po natin itong literal, ano, literal, eh hindi po pwedeng ang tao ay pumasok uh, literal or physical kay Kristo. Kasi si Kristo, eh tao, ay paano makakapasok ang tao kay Kristo? Ha? Ayan. Kaya hindi po ito literally na physical, ha? Yung papasukan. So kung hindi literal, ay hindi rin po literal na building o kaya ay reliyon, samahan ang papasukan. Ayan. So pag sinabi hong papasok, ibig pong sabihin ay ito po yung uh, magsasubmit. Ayan, magpapasakop. Ayan. Siyempre kapag ikaw, ito isang halimbawa lamang po ano, pag pumasok ka ika nga sa isang uh, subdivision, kinakailangan magsasubmit ka doon sa ika nga eh, rules, no? Sa mga patakaran, sa kung ano ang umiiral po doong batas, no? Ayan. Kaya ito pong uh, pagpasok kay Kristo, ibig sabihin po ay hindi ito pagpasok sa reliyon o denomination sa man, hindi kundi po ito ay pagsasubmit ng buhay kay Kristo. Ito po yung dahilan kung bakit po si Kristo ay kailangan pong tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas ng isa pong tao na nangangahulugan na magpapasakop siya sa ating pong Panginoong Hesukristo. Ayan. So, malinaw po yan, ano?
Kaya makita po natin ang unang hakbang na sinasabi ng ating Panginoon. Sabi niya, eh, pinapakilala, pinapakilala niya, sabi niya, ako ang pintuan. Pintuan. Para ang tao po ay pag pumasok po doon sa pintuan na yaon, no, eh, matagpuan po niya yung ika nga ay kaligtasan, no? Matagpuan po niya yung kaligtasan. Wala na yung pinakaiba din po doon sa John chapter fourteen verse six. Ang sabi ng ating Panginoon, ako ang daan. Yan. Pag natam- natagpuan na ng tao ang daan, ang susunod po doon ay ang katotohanan. Bago ang tao matagpuan niya yung ika nga ay buhay, at pagkatapos ng buhay na meron na siya, nakamtan niya na yung buhay, ang susunod po doon ay ang, sabi doon, walang sino man na makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kaya meron pong ika nga ay proseso, no? Merong proseso, no? Pagkatapos matagpuan ng tao ang daan, ang sunod po doon yung katotohanan. Yeah. So, ito naman, dito po sa atin, sa binasa natin sa John chapter ten verse nine, merong susunod doon, no? Ayan. So, ang sabi dito, papasok. Ayan. Kasi, ang sabi na, sino mang pumasok. Ayan. Sino mang tao papasok, at ang sabi dito, at papasok. Ayan, papasok. Ibig sabihin ay, ito na ho yung uh, tinanggap niya na sa sarili niya na talagang desisyonado na siya na pumasok. Pag naroon na po siya sa loob, that is a process, no? Ayan. Ipoprocess po siya, no? Ipoprocess siya ng Panginoon. Parang pag ikaw ay ang isang tao ay dumaan kay Kristo, natagpuan niya na yung daan, ang sunod doon, katotohanan. So, ipoprocess yung tao, dadaan ang tao sa katotohanan, no? And then, ang resulta nun, pagka ang tao ay dumaan sa katotohanan, at dito naman, kapag ang tao ay pumasok, no, that is a process, no? Ito po yung panahon o lugar ng pagpuproseso sa buhay ng isang tao. Una, ang tao, uh, nag-submit kay Kristo. Tinanggap niya si Kristo as Lord and Savior. Tapos pangalawa, as Lord and Savior, siyempre, hindi yung sarili mo ang masusunod, kundi si Kristo. Kaya kung ano ang sasabihin ng ating Panginoon si Kristo, dapat gagawin ng tao kasi nag-submit siya. It is a process. Kaya, ang sabi dito, eh, kapag ang tao ay nag-submit sa ating Panginoon, gagawin niya kung ano yung uh, ipapagawa ng ating Panginoon. Ito yung tinatawag na process. Yeah. So nakakita na po ba kayo ng ika nga ay uh, uh, yung proseso ng uh, uh, butterfly? Ano? Alam po natin ang isang butterfly, hindi naman po siya magiging butterfly karakaraka. Ano? Uh, yan po ay may process. Yan. So katulad po ng uod, ano? Yeah, mali, mula doon sa pagiging maliit na uod, Yan. Ito po yung process niyan eh. Uh, itlog tapos naging uod. Ngayon yung uod, papasok po siya. Para siya po ay uh, maging isang ganap na paru-paro. Ipoprocess siya. Papasok po siya doon sa kukon. <laughs> Papasok po siya doon sa kukon. Ito po yung sinasabi, at papasok. Ayan. Ito po yung proseso. Ayan. Katulad po ng kukon. Ito po yung pagsunod kay Kristo. Ito po yung pagiging alagad ni Kristo. Sa John chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three, it is a process. Ayan, okay? So, meron po tayo niyang mga video patungkol po sa Luke chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three. Panoorin nyo na lamang po para maunawaan po natin, no? So, it is a process. Katulad po ng uh, uod na gusto po maging paru-paro, no? Uh, papasok, ang sabi, papasok siya doon po sa kukon, no? Ayan, larawan ho yan ng pagpasok. Kaya nga mystery. Ngayon, meron ho yung panahon ng paglabas at ang paglabas po niyan, siya na ho ay isa na hong paru-paro. Ayan, ito po yung number three. Ayan. Una, number one ho yung binanggit natin, sabi doon si Kristo ang pintuan, no? Ayan. So pangalawa, ah, yung pagpasok na ng tao doon sa pintuan. At ang pangatlo, yung paglabas. Ayan. So, ang sabi po dito sa binasa po natin ano, sa John chapter ten verse nine, ako ang pintuan, ang sino mang tao pumasok sa akin ay siya'y maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Ayan. So, sabi doon, ang sino mang pumasok ay maliligtas. Ayan. Ipuproseso yung kaligtasan. Pag pumasok ang tao sa ating Panginoong Hesus, ipuproseso yung kaligtasan. Hindi o yung pag pumasok eh ligtas ka na. Hindi. Sabi doon, maliligtas. Hindi, hindi sinabi dito, pag pumasok kay Kristo ay ligtas na. Hindi, maliligtas pa lang. It is a process. At ang sabi dito, at siya'y maliligtas, no? At papasok at lalabas at makasusumpong ng pastor, pastulan. Yun po yung salitaong lalabas. Ito po yung pinakamaganda. Pagkatapos na i-process, lalabas na po siya. Kaya, ha? Oo. Ano po ba ibig sabihin ng paglabas? Katulad po yan ng sinasabi ko sa inyo kanina, kagaya po ng paru-paro, no? I-process po siya. Pagpasok po niya doon sa tinatawag pong kukon at paglabas po niya. Wow! Napakaganda na pong paru-paro. <laughs> Napakagandang paru-paro. Ayan.
So, ang sabi doon, makakasumpong ng pastulan. Ayan. So, ito po ay matatagpuan po natin sa Second Corinthians chapter five verse seventeen. Ano po ang sabi ng uh, ikalawang Korinto? Basahin po natin ito. Sabi dito, "Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new." Kaya kung sino man ay na kay Kristo, ayun, nag-submit kay Kristo. Yun po pala yung kailangan. No? Pag nag-submit ka kay Kristo, nakipag-isa ka kay Kristo, ha? Yun ho yung ikangay proseso ng bagong buhay. <laughs> Ang galing ito po. Proseso ng bagong buhay pag nag-submit ka kay Kristo. Ipoprocess ng Panginoon ang iyong buhay. No? Ayan. So, pagkatapos ng proseso na yun, kaya nga pakikipagkaisa-isa, nakikipagkaisa sa krus. Ayan. So, marami po tayong video niyan. Kaya aralin na lang po natin, no? Uh, dito po sa Amazing God, marami po kayo matututunan. Kaya po, uh, wag po tayo mag-atubili na manood. Ano po? So, kaya nga lang, uh, karamihan po kasi dito, eh, talagang uh, hindi basta maunawaan kung human mind lang po yung gagamitin. Kailangan po talaga ng gabay at pagtuturo po ng Banal na Espiritu. Ayan, ano po? So, ano po ang sabi dito? Lalabas. Ayun, lalabas katulad po ng paru-paro. At ang sabi dito ay makatatagpo ng pastulan. Ayan. So, meron pong ibang pastulan. Ayan. Ano po ang ibig sabihin nitong ika nga ay uh, uh, pastulan na ito? Ito na po yung ika nga ay bagong buhay. Ito yung sinasabi po ng Second Corinthians five seventeen. Ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Ayun. So, dahil dumaan po siya ng process, ano. Uh, ang, ang luma niyang buhay wala na. Yung pagiging uod niya, yung pagiging makamundo, pagiging makalaman, sabi niya, siya ngayon ay bago na. Ayan. So, ito po yung dati ay namumuhay sa laman, subalit, nung siya po ay makipag-isa kay Kristo sa krus upang ipako, mamatay at ilibing ang lumang pagkatao, kasama na masasamang pita at lahat ng kahalayan nito, ang sabi doon na buhay ang kanyang espiritu. So, yun po yung bagong nilalang, no? Yung pagkabuhay ng espiritu. Ito po yung tinatawag din nating kapanganakang espiritual. Ayan. At alam po natin na bago ang tao makaranas ng kapanganakang espiritual, dadaan po siya sa ika nga kapanganakan ng tubig. Kaya may process pa din po. Wala din, ito pong binasa po natin dito, wala po yung ipinagkaiba sa John chapter three verse three, John chapter three verse five. Halos magkaparehas po, magkaro, ma, magkatulad po yung ibig sabihin ng John chapter three at John chapter three verse five. Dito po sa John chapter ten verse nine. Napaka, almost one hundred percent po na sila ho ay magkahalintulad ng dinadrive po patungkol po sa kaligtasan.
Kaya nawa po ay naunawaan po natin itong mystery about John chapter ten verse nine. Ano po? So, pero sa ating pong pagtatapos ay nais ko pong basahin itong uh, Romans chapter six verses one to seven. Ano po? Uh, dito na po tayo magtatapos. Ang sabi po dito sa Romans chapter six verse one to seven, sabi dito, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapanagana? Ayan. So huwag nawang mangyari, tayo mga patay na sa pagkakasala, paano nga tayo mabubuhay pa riyan? Ayan. So sa verse three, o hindi baga ninyo nalalaman na tayong lahat na nangabautismuhan kay Kristo ay nangabautismuhan sa kanyang kamatayan. Ayan. Number four, tayo ngayon nangalibing, nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan na kung paano si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo makakalakad sa panibagong buhay. Ito po yung ika nga ay paglabas sa kukon. Ano po? In verse five, sapagkat kung tayo nga ay naging kalakip niya sa dahil sa kawangisan ng kanyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo dahil sa kawangisan ng kanyang pagkabuhay na maguli. Nanalalaman natin ang ating datihang pagkatao. Ayan, ang sabi dito ay kalakip niyang napako sa krus upang ang katawang salarin ay magiba at nang sa gayon ay huwag na tayong maalipin pa ng kasalanan sapagkat ang namatay ay ligtas na sa kasalanan. Ayan. Kaya kapag ka ang isa hong uod ay pumasok ho, ha, sa kuhon, ayan, yun ang pagiging uod niya ay nawawala na, namamatay na ho yung pagiging uod niya. Siya ho ay nagiging isa ng paru-paro. Hindi na ho siya kontrol ho ng kukon, ng lumang pagkatao kaya ng kasalanan. Siya ho ay kontrol na ng spiritual na buhay niya na mula po sa ating Panginoon. Bunga yan ng pakikipag-isa kay Kristo. Kaya sabi po dito, ang sino man nakipag-isa kay Kristo upang ipako, mamatay at ilibing. No? Sabi doon ay kapag ka nakipagkaisa ay mabubuhay na kasama ng ating Panginoon. Ay, tinutukoy po dito, hindi ho yung sa uh, second coming o kaya yung ika nga isa pagdating ho ng put up. Hindi ho, that is the spiritual. No? Ito po yung spiritual na pagkabuhay, yung born of the Spirit. Kaya po, nawa ay uh, meron na naman po tayong natutunan patungkol po dito sa ating pinag-aralan, the mystery of John chapter ten, verse nine. Ayan. So, hayaan niyo pong basahin ulit natin uh, uh, ito ang ating text sa uh, John chapter ten, verse nine. Uh, okay. Para, para ulitin lang po natin, ano? John chapter ten, verse nine. Ayan. Sabi dito, sabi ni Jesus, ako ang pintuan. O, take note ha. Wala nang ibang pintuan. Kaya kung mag-i-introduce pa ulit ang ibang mangaral ng ibang pintuan, napapasukan ng tao, Hindi po yan tunay na mangangaral, ano po? Ayan, si, si Kristo po ang nagsasabi nito, siya lang talaga ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin, o hindi pumasok sa reliyon o kaya sa samahan, kundi ang pumasok kay Kristo. Ibig sabihin dito yung mag-submit kay Kristo. Tanggapin si Kristo as Lord and Savior. Ang sabi dito, ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya maliligtas. So maliligtas pa lang. Bakit maliligtas pa lang po? Dahil dadaan po siya sa proseso. At ang sabi dito, at papasok, yung pumasok na po sa proseso. No? At pagkatapos na dumaan sa proseso, katulad ng kukun, ang sabi doon, lalabas. Yan. At kapag lumabas po siya, brand new na po siya. Yan na po yung new creation. At makasusumpong ng pastulan. Siyempre, pag pastulan, iba na ho yung kanyang kakainin. No? Dati ang kinakain niya, mga makalaman na uh, pamumuhay, makalaman na sistema, makalaman na mga gawain sa araw-araw. Pero ngayon, ang kanya na hong kakainin ay siyempre, spiritual food. Mga bagay na kung saan ay kailangan ng spiritual na kanyang buhay. Tandaan po natin, ang spiritual na buhay ay tumutukoy po yan sa kabanalan. So, ang isang tao na ipinanganak ng Espiritu ay lalakad po yan sa bagong buhay sa pangalan ng ating Panginoon. Muli po, magandang, magandang, magandang araw sa bawat isa. Salamat po sa inyo pong panonood at pagsubaybay. At kung ikaw po ay napagpala, ay share nyo naman po. Comment lamang sa uh, ibaba. At gayon din po, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe, share po natin ito. No po? At siyempre, uh, in advance, patuloy po ako nagpapasalamat sa patuloy po na tumatangkilik sa ating pong YouTube, yung pong mga subscriber po natin. Hindi po man natin isa-isahin, but to God be all the glory. Patuloy po tayong pagpalain ng ating poong Maykapal. God bless us all.